Common question, ano po ba raw ang gagawin ng kadete pagsampa sa barko? Okay? So, doon po muna tayo magpo-focus, mga sir, ha? Okay. Ang common advice ko po sa mga kadete is yung ano, mag-aral mabuti. Okay? Pag kadete ka, okay, pagsampa mo ng barko, magkakaroon kayo ng familiarization. Ano po? First or second day, meron kayong familiarization. Okay? So, maging attentive kayo sa natuturo sa inyo. And then, ang trabaho ng kadete is 8 hours. Okay? Pwedeng sa bridge 4 hours, pwedeng sa kubyerta 4 hours, pwedeng sa makina. Okay? Sa makina 8 hours, hindi 4 hours ha. Okay? So sa iba na naman nagiging kadete, never ko na-experience na nagtrabaho ako sa bridge when I was cadet. All the time, at all times, nandun ako sa kubyerta, sa deck. Okay? Kasama ako sa katukan, no? Kasama ako sa bugbugan. Kasama ako doon sa pagsinghot ng alikabok ng kalawang. Ano po? Ayan. So yan, yung 8 hours ng kadete natin, kahit hindi kadete, nandoon sa kubyerta. Okay? So, hindi ka magiging knowledgeable dito sa bridge kapag masipag ka lang doon sa kubyerta. Okay po? Sa deck. Kailangan sa deck, deck ratings, doble o dalawa, dapat po ang sipag mo. Masipag ka sa kubyerta at masipag ka rin sa bridge mag-aral. So, I advise ko sa kadete, pagkatapos po ninyo ng inyong deck works, okay, pagkatapos ng 8 to 5 working hours, yung 5 to 8 ninyo na extra hours, gugulin nyo sa bridge. Yun po. Okay? Gamitin niyo yung training record book na dala ninyo na binigay sa inyo ng inyong maritime school. Nandun po ang mga dapat ninyong pag-aralan. Okay? Tuwing sasampa kayo rito sa bridge, no? Ilista niyo yun. O di kaya dalhin niyo yung training record book ninyo. No? O, isa-isahin niyo yun. Tanungin niyo yung opisyal. How to do this, how to perform it. O, nandun po. Okay? Huwag niyo pong papipirmahan lang ha yung inyong training record book. Kasi ang kadalasan ang ginagawa, pag pauwi na, tsaka na magpapa-countersign sa mga opisyal.
Yung mga kadete. Okay? So, harinawa, huwag niyong gagawin yun. Bakit? Kasi dinadaya niyo yung sarili ninyo. Ngayon, ganito. Sabi na iba, sir, hindi naman lahat kasi ng opisyal nagtuturo. Meron ganun. Pero, meron tayong library sa bridge. Okay? Nandyan po yung mga libro na dapat yung basahin para matuto kayo. Maraming way of learning. Okay? Isa na yung may official kayo na nagtuturo. That is hearing. Viewing, yan, another way of learning. Kung meron mga film viewing, matututo kayo ron. Diba? Yan. So, again, ang una pa lang magtutulong sa atin sa pag-angat sa buhay, sa pag-asenso, number one, yung sarili natin. Tapos na tayo sa mag-aral. Everyday ha, everyday. Dapat huwag kang bababa ng bridge. Diba, nabigasyon, everyday nabigasyon. Huwag kang bababa ng bridge ng kahit isa o dalawa, wala kang natututunan. Okay? Gawin mong habit, pag akyat mo sa bridge, meron kang isa, dalawa o tatlo na may tatanong na hindi pa ulit-ulit ha. Yan. Sa 10 buwan o 300 days, meron kang tatlong question every day, halimbawa. So, meron kang 900 items na natutunan. Tama? Baka nga pagbaba mo, hindi mo na kailangan mag-review. Baka dito natutunan mo na halimbawa lahat. Di ba po? Oh, yun. Ano pa? Maging masipag, ha? Kailangan masipag. Masipag ka mag-aral. Masipag ka magbasa. Okay. Halimbawa lang, hindi naman nagtuturo din yung ano kamo, walang nagtuturo na opisyal. Ito yung mga libro natin, no? Na dapat pag-aralan sa barko or basahin. Okay? Number 1, Solas. Okay? Chapter 1 to 3. Kung AB ka, kadete ka, basahin mo na chapter 1 to 3. Okay? Para sa third mate. No? Isama mo yung 3, 4, 5, and 6 pang nabigasyon. Okay? Kung mag-chief mate ka, gusto mo mag-chief mate, isama mo yun hanggang 14. No? Ayan. Itong Solas, ito yung lumalabas na parang, kumbaga sa simbahan, ito yung ating Biblia. Okay? Yung nakalagay sa SMS, halos dito rin kinuha. No? Ano lang, in-expand. Ano pa?
Call regs. Basahin niyo po to, no? Call regs. SMCP. Basahin niyo po yan, ha? Oo. Nandyan kung ano yung mga command, no? Pag-execute, no? Oo. Kagaya halimbawa, ano ba yung pagkakaiba ng steady as she goes tsaka steady? Oo. Oh, minarkahan <laughs> na ng OS, no? Nakasama ko. Kasi tinanong ko sa kanya eh, ano pagkakaiba ng steady and steady as she goes? Oh, nandito. Steady as she goes, sabi, steer a steady course on the compass heading indicated at the time of the order. Okay, tandaan mo na kagad yung pag nagbigay ang piloto o kapitan ng steady as she goes, markahan mo na kagad kung saan tumapat yung heading ng barko. Doon mo siya steady. So magka-counter ka kagad. Next. Marpol. Basahin nyo rin to. Okay, Marpol. Yan. Papuntang shipmate, ay, sa bulk, IMSBC code. Okay. And reminder po mga kabaro, mga kataktik, dito sa bridge, yung libro dito, huwag niyo pong ibababa sa kabina ninyo, ha? No? Baka hindi po kasi makabalik. Okay? Dito sa STCW, bagay, kung meron kayong training record book, dito sa STCW, kung wala kayong training record book, dito nyo hanapin kung ano yung dapat nyo matutunan sa AB, sa third mate, nandito po. No? Yan. Bagay yun na, yung training record book ninyo dito na rin kinuha eh. Kung ano yung dapat nyo mapag-aralan. Okay? Nandito po sa STCW code. Yung Mariners Handbook. No? Doon marami tayong matututunan doon sa Mariners Handbook. LSA code, bago ko makalimutan. LSA code po. And, eto pa. Kung meron kayong tinatawag na seagull training, ha? I-perform nyo po ha, huwag kayong gagamit ng papay. Okay? Dito meron kami seagull training on board. Dito po sa aming computer, meron kaming seagull training. Kung meron kanyan on board, huwag niyo pong dadayain ha. Huwag po kayong gagamit ng papay para lang pumasa. Yung iba gumagamit ng papay eh.
Para pumasa sa exam. Okay, gawin niyo pong proper. Yung Brown's Almanac, no, kung may Brown's Almanac, pag may luma ng Brown's Almanac, i-secure niyo rin. Marami kayong formula na makikita doon sa Brown's Almanac. No? So, after nyo mag-aral mabuti, no, yung inyong allowance, no, I suggest, ipunin ninyo, no, i-prepare ninyo para sa pag-uwi ninyo, meron kayong pang-training, meron kayong pang pa-BS. Okay? And meron kayong pang-exam.